Si July Paunil ay isang O F W, turned vlogger at ihenyero mula sa Bicol, Philippines, na naglansad ng kanyang YouTube channel noong bulan ng July eighteen, twenty eleven. Nagpakilala siya bilang isang small-time O F W, na isinisingit ang pagbavlog bilang libangan. Base sa kanyang vidIQ profile, may mahigit five hundred twenty-four thousand subscribers itong nakukuha, at nasa two thousand three hundred upload videos na ito. Ipinapakita nito ang kanyang dedication, at patuloy na paglago ng kanyang channel. At aktibo ring nakakasama si Kuya July sa mga charity at Kalingap, Care, Aid na mga vlogs. Ipinakita ng kanyang mga video ang pakikipag-ugnayan sa komunidad, pagbigay ng tulong at suporta, lalo na sa mga nangangailangan. Maraming vlog sa kanyang buhay bilang isang O F W, kabilang ang bike ride sa Qatar. Nagbabahagi siya ng mga praktikal na ideya at solusyon mula sa construction hanggang sa mga ideya sa bukid at bahay. Bukod sa teknikal at praktikal na content, mahusay din siyang guitar maker at nagko-cover ng kanta, kasabay ng mga reaksyon sa mga trending na topic sa komunidad. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Tayo sa kanyang official website ang Social Blade, at dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng five hundred twenty-four thousand, at may video views itong umaabot ng one hundred nine million, at may upload videos itong umaabot ng two thousand four hundred, at gumawa ito ng channel noong bulan ng July eighteen, twenty eleven. At dito sa kanyang grade C, at sa kanyang Social Blade rank, pang two hundred fifty-five thousand six hundred fifty-two, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang one thousand seven hundred seventy-six, at dito naman sa kanyang video views rank, pang two hundred ten thousand six hundred twenty-eight, at dito sa kanyang Philippines rank pang five hundred seventy-four ang kanyang channel, at dito naman sa kanyang people rank, pang one thousand three hundred fifty-eight ang kanyang channel.
At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, may nakukuha itong six thousand subscribers sa loob ng isang bulan. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may video views itong nakukuha na umaabot ng two point six million video views sa loob ng isang bulan. At diretso na tayo sa kanyang daily channel metrics. At dito ating makikita ang kanyang daily average at weekly average, at lalo na sa kanyang monthly estimated earnings, fifty-seven point one ang palitan ng peso ngayong July twenty-two, twenty twenty-five. Umpisahan natin sa daily average, sa lowest may nakukuha itong twenty-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng one thousand two hundred fifty-four pesos, sa loob ng isang araw. At dito naman sa kanyang highest estimated earnings sa daily, may nakukuha itong three hundred forty-eight U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng nineteen thousand eight hundred thirty-six pesos sa loob ng isang araw. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakukuha itong one hundred seventeen U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng six thousand six hundred sixty-nine pesos sa loob ng isang linggo, at dito sa kanyang highest weekly earnings, may nakukuha itong one thousand nine hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng one hundred eight thousand three hundred pesos itong makukuha sa loob ng isang linggo. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, uunahin natin sa lowest, may nakukuha itong six hundred fifty-three U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May thirty-seven thousand two hundred twenty-one pesos itong nakukuha sa loob ng isang bulan, at dito naman sa kanyang highest monthly estimated earnings may nakukuha itong ten thousand U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng five hundred seventy thousand pesos sa loob ng isang bulan. Wow! Congratulations sa channel ni Kuya July Paunil, at lalaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos, at maraming salamat po sa inyong lahat.